Look at this! Look at this!
Kasi nilagay ko lang dito. Sino si Kuya Eric dito? Pag na ikaw kay
Gani.
Hindi na
Ah, tagay, kumadre, tagay. Cheers daw. Oh. Ang mga idaran, Diyos ko.
Mga senior.
Mga si... Hi. Okay. Wow.
Sexy, no?
Sexy. Ang cute ninyong tatlo talaga.
Hindi yung solar ko. Init na. Solano palubat na dayon no, kainit.
Oh, daning kumadring Susan, oh. Oh. Good morning, everybody. Second day of session namo dire. Coffee time. Saging. Welcome home, Dijan.
Kaya ba yan, te?
Oo, ah, pero may transaction na din kami. Mga sa pasalubong daw. Ang sundo, wow. Maraming pasalubong. Oh, sige. Ay, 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 ay. Palakpak naman, palakpak naman. Welcome. Ay, nako. Ilapit ko nga, ilapit ko. Damay-damay na ito. Oh.
Mapaiyak-iyak mo, oh.
<laughs> Ay! Ang saya-saya, Diyos ko!
Pero feeling ko ba? Pero feeling ko ba? Alam niyo na.
Ito, wala kasi ng sapatos.
Eh! Sige, sige, wow! Sige, sige, sige.
Wala kasi akong sapatos talaga. Pangit kasi yung dress shoes namin. Kaya bumili na ako pero size niya.
Size niya, para sa kanya na.
Kamanga oy. Mga gaga, oh.
Wala magagagal.
Dugay mi nga wala nagkita ba. Mga 2 years.
Gikan siya India, gikan ko America.
Gikan sa Mars, gikan sa Venus.
Ala, sige na.
Nakakuha mo siya sa airport na siya.
Ay, nakapost.
Oh, nakapost siya. Oh, nakita na ko, wala na. Pero wala ko kabalo mo. Diretso sila dire.
Ya, ingon pa gid siya ganiha nga. Wala, tabangi kong panangkid kang mait ha. Pero di ay kunay si ay minimait di ay. Ah. Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-uwi kasi may istoryahan tayong magpamilya mamaya.
Opo.
Pero promise me nga, dili ka makainom kay maulawan ko.
Bebe?
Ah!
Pero uminom?
Ah!
Wala pa, ngayon pa lang kasi may dala ako. Allowed, basta ako na nag-sponsor, allowed.
Ah! Sige.
Video sa mga vlogger!
Vlog natin. Naisahan, naisahan, nasa na?
Sister, ang mangingilad may isahan po kung managsa.
Mission accomplished! Mission accomplished! Oh.
In the Philippines.
Ay!
Murag dugay sa nakita.
Dili, looy kayo. Gusto mo uli. Ako gitago ang bag. Ako gitago ang bag.
Ano man, ano man, ano man siya?
Dili kayo mangupra ako ma. Ina ko pila gina siya nimo. 5 to 10 mil. Ako total na ako ma. Grabe.
Biglang
Ah, nagpasalamat mi nga nagkatikom ta karong gabi eh, dinhi sa amo ang panimalay nga wala na ko damha nga pag-abot kay nako ingon ani na atong setup. Thank you kaayo. Thank you sa mga nag-prepare sa akong mga pag-umangkon, sa ako ang family, sila GC Charis, akong mga nanay dito sa balay, sila Kachin, akong mga igsoon. Salamat kayo, daghang salamat. So niani mga pagkaon atong sa
Samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, dalaygon ka karong gabi na, Ginoo. Salamat, Lord God, sa gasa sa kinabuhi nga imong gihatag sa matag pamilya, sa among mga kaigsuonan. We praise and believe you in God para sa amo ang kaayuhan, Ginoo. Salamat kaayo, Lord, sa imong paglugway sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa higayon nga diin ang among pamilya, Lord God, nagkatapok karong gabi mga lagyong lugar ug bisan pa man, Lord, sa mga pagbiyahe nila sila nga nakaabot nga malipayon, Ginoo. Salamat kining tanan. Salamat, Lord, ikaw busa among ibalik ang tanang mga grasya at panalangin, labi na ning panimalay nga among iabtan karong gabi na, Lord God, ihatag ang Ginoo inubanan sa among inahan nga si Mama Mary. Amen and amen.
Pero baka nang wala litson ni.
Wala pa gyud. Kay ang litson nag
Okay naman ka?
Tapos mga kids niya.
Mao ni sila ang mga tawong walang diet-diet.
O, bilang, magbilang pa rin.
Pag binili kayo mo!
Ipakong mo na. Ipakong sila.
Sige na, na. Picture according to your beauty, ha?
Video na na lang, no?
Apo.
Finger, finger. Video na na.
Apo.
Ah, video naman. Magkaway-kaway na kayo dyan.
Oh, tudlo, magulo ya. Kaway ka.
Video man. Video.
Sige, video.
Mga oto-oto.
Ay na?
Lang, eh, iana na lang og patindog kay di naman to na
Ramon family.
Next is
I-video, i-video.
Kay Bik Bik.
Kay Bobby.
Uncle Bobby. Yes.
Wow, happy ito. Bobby family happy.
Ay, thank you.
Next, si kinsa sunod ila Inday o dili na lang siya.
Auntie J.
Next is Jenny.
Ay, salamat. Makailangan kita tamtak.
Next is Uncle Joe.
Thank you so much.
Richard. Tapos, sino pa? Frederick.
Ay, salamat.
Dapat tayo mga kuwan dire.
Buffer.
Buffer. Saan Kala, Richard.
Si Ani.
Si Ani, si Ani. Si Ani, si Ani.
Ay, kay JC.
Si GC, si GC.
Pre.
Tago-tago siya sila, oh.
Uy, thank you very much.
Ani, ani daw.
New Year.
Tapos napatay.
Love, love.
Ay, si Love Love.
Kani kay Love Love na lang eh. Okay, napa isa. Tatlo.
Hello. Kay may asin. Kaswerte sa may asin.
Kasi wala pa.
Ako wala asin.
Dagala lang siya.
Daghan na eh.
Ayaw na na, ayaw na na.
Ay, kami naman yan. Ako na asin. Imuhan eh. May asin. Wala may asin.
Oh, sige. Ano na lang?
May representative diri gamay.
Ah, sige. Pick ka, pick, pick.
Sa'yo na yung kain na. Mag-pick pa mo. Oh, wala. Wala. Unya, ano masasabi niyo kay Tony at kay RJ?
Thank you.
Very good children.
You're welcome. Oh, di, simple lang pero meaningful.
Uy, naluya lagi mo nakadawat mo ka ng regalo. Mag-picture pa gyud mi ugma pag Cheers for the success!
Cheers to the
Ang breakfast namo today.
Ha. Salamat, Shopee, sa pakaon.
Always, no probs. Basta na lang tayo working force. Okay na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you, thank you.
Yes. Kaya dili na di mo magkita ni RJ diretso nilang larga. Ay.
Here, here.
Paalam na ikaw, bibi.
Here, here.
Kapait ni magpaalam ta, no? Ang mga apo nato, mahilak. Ah, ay!
Ulit.
Waka kuya pi diha day.
Bye-bye. Ulit.
<coughs>
Smile, baby, smile. Smile. Bye. Say bye-bye. Bye-bye.
Bye. Say bye. Bye.
Dugi mo. Umalis na.
Ay.
One more, one more.
Kanina. Dito ka lang, be. Iwan na si Jacob ito.
Bye-bye, bibi. See you next time. Opo.
Bye-bye.
Bye, Ali.
Bye bye, Ali. Bye bye, Ali. Bye bye, Ali.
Oto na.
Pa!
God bless your trip.
Bye!
Bye, Ali. Bye, Ali. Bye, Ali.
Bye, Ali. Tony and RJ.
Kawawa ko ng bata tayo.